Gagamito na bilang emergency warning system ang kampana sa lambang parokya sa Banuaan, Kandaraga. ini an nakapalaman sa Memorandum of Agreement na pinirmahan kan LGU Daraga asing kan lambang pamayo kan parokyal church sa Banuaan kan nakaagim Miyerkules Enero G's. Sigun sa pamayo Municipal Disaster Rest Reduction Management Office na sa Engineer Brim Dineros, dakulaan magiging pakinabang kan kampana sa oras nin mga emerhensya. Arog kan bagyo, pagtuga kan vulkan, linog asin iba pang natural na kalamidad. Sa implementasyon kaya kan full scale emergency warning through use of the forester's bells, poro trong papabagtingon ang kampanya kan simbahan o kapilya bilang sinyales kung halimbawa igwang papaabot na natural na kalamidad. Arog kan bagyo, pagtuga kan bulkan, linog, kasulo as in iba pang natural na kalamidad asin in kung kinakaipuhay na kan mga tao na mag -ibakwara. Historically, uh, talagang ginagamit na ang mga bells sa churches for emergency information sa barangays way way back before pa historically nga ni. So ini nirerevive ta lang and uh, pinapahiling lang kay ini ang ang seryosong intention kang LGU to uh, have a better cooperation, better ano uh, holistic approach duman sa community based early warning system and better cooperation with the all sectors of the society. Epektibo man ining lakdang para kay Daraga Mayor Awin Baldo, katunayan sabi niya nakatalaan din ng libuto ng 54 barangay sa saindang banwaan nga ni mahilingan kamugtakan kan mga simbahan o kapilya sa kada barangay. Asin matawan ang kampana mga mayo kay ining kapilya. Importante ini man sa muya ngon pa kami na ilalaag ng mga emergency devices para ipaaram sa tawo na may mga nangyayaring sakuna. Dugang pa kan alkalde magayon man ining pagkakataon nga ni magkaburnyog ang simbahan asin komunidad. Tagabos ang bagang barangay may kapilya. inang eh, gamit ta siya babala sa darag, ora pa man manggabos may signal. Tapos ora pa man kami na igkakabit ng mga pangsignal sa mga barangay pag may typhoon or emergency. So by way of this ringing the bell na ano na magamitin, at least maaware ang mga tawo na there's something going on lalo kung may emergency. Mientras tanto, ay nasambit na memorandum agreement ang ni the Reverend Father Ramon Sito Sigubiense ken Our Lady of Salvation Parish sa Barangay Anislag, Reverend Father Johannes Barahakan San Pedro Calungsod Quasi Parish sa Barangay Baskaran, Reverend Father Francisco Capil can Our Lady of the Gate Parish sa Barangay Malabog, Reverend Father Trudy Camba na nagrepresentar kay Reverend Father Antonio Tial kan Our Lady of the Gate Parish kan Barangay San Roque, as, as in Reverend Father David Tomas Ramoso kan San Ramon Nato Parish sa Barangay Tagal. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy.